Drainage, drainage. Ito na po yung bagong papisa. Oh. Three days old. Ito. Ito naman yung two days today. Ngayon, two days. Dami nila doon, oh. Sa silong. Against the light. Ayan, oh. Dito sa gilid-gilid, dami, oh. Ayan, oh. Dami nila. Diretso yan sa gilid. Hmm. Kabilaan yan, kabilaan, oh. Diretso sa gilid. Ayan, tignan natin hanggang doon sa dulo. Diyan, doon doon. Hmm. Palibot. Libot tayo, yan, oh. Nasaan dito sila sa gilid. Hmm. Sila sa gilid-gilid, oh. Tapos, ano, dami pa sa gitna. Marami pa sa gitna. Ayan, oh. Ito sa gilid ang marami. Ayan sila, oh. Oh. Paikot natin. Dito na tayo sa kabilang dulo. Ayan, oh. Ayan, puro kwan yan, fry. Tignan natin. Ayan, oh. Oh. Oh, oh. Dami nila, oh. Hmm. Doon doon. Oh. Ito yung subsit niya. Dito sila, oh. Hmm, dito sa gitna. Sa gilid, dami. Paikot yan hanggang doon. Ito na naman tayo. Kabila. Kabilang gilid.
Hmm. Diretso yan oh, sa gilid. Pangatlong papisa. Ito. Ito yung pangalawa sa kabila. Yan o. Dami din silang naglalangoy. Hmm. Dami oh. Dami pa sa gitna. Hmm. Ito yung aerator na maliit. Hmm. Aerator. Oh, ang dami oh, palibot yan, marami oh. Yan. Sa gitna marami pa rin oh. Hmm. Hmm. Hindi sa kwan ng bato, ang dami doon sa, sa silong ng bato. Diyan, dyan yung aerator. Ah. Hmm. Hmm, ito na yung dulo. Ang kwan niya, overflow. Yan. Oh. Dami oh. Hmm, yan. Yan mga guys. Yung mga gustong maghito dyan, P M nyo lang ako. Message nyo lang ako sa Facebook page ko. Abangan nyo yan.